Sadyang sasadyain namin itong puno ng balete dito sa Santisimo Rosario, San Pablo City, para tingnan kung may inilaki na uli at para mag-video at picture na rin. Habang papalapit kami sa balete, may mga nakatambay na mama at nakiusap kami sa kanila na kung pwedeng mag-video. Pumayag naman sila at umalis din sa tabi ng puno. Siyempre, nakipagkwentuhan na rin kami kina kuya. Anila, binabalak daw nilang patayuan ng kubo sa itaas ng puno at lalagyan ng ilaw.
Gawa ng dingding doon at gawin tambayan.
Doon o, ayun taas. Ang gandang may kubo.
Marami.
Habang nagkukwento si kuya, lumapit na ako sa puno para mag-video. Hindi kasi kami pwedeng magtagal at nag-uulan. O kung hindi man umulan, aabutin kami ng sobrang init kapag tinanghali sa daan.
May taon na nga ho yan.
10 taon lang ho. Hindi pa ako tao.
Hindi ho. Gawa nung ako ho eh. Binata ho, ako maliit pa yan eh.
Ah, kala ko eh, hindi pa ako tao no. At yun nga, naitanong ko kay kuya kung ilang taon na itong punong ito. Aniya, 10 taon lang daw. Parang hindi naman ako naniniwala. Pero tanging dendrochronologist lang ang nakakaalam kung ilang taon na ang punong ito ng balete. Patingin nga ng likod. Ah. Ayon sa mga lokal dito, isang puno daw ng niyog ang kinain ng punong ito. Ayun pa isa eh. Yun eh. Ano, balete din yon? Yung isang yon.
Ano pong ano?
Yun oh.
Ano yung pinuno?
Kaya lang ho yun.
Balete din.
Kaya ako'y naniniwala wala nakatira doon. Ay, agap kong kunin yung sanga noon. Wala, nagagalit. Ay, di ni kuhan.
Din ho'y nag-aalboroto.
<laughs> Oo.
Nag-aalboroto ho, are.
Inuuling ko yun, ay, hindi pwede.
Yung ano, yung sa Central Coast, sa tao. Yung pong oo, yung laging nagpapalas no, laging nagkakasakit.
Ano lugar ho ito?
Yung nasa Recto.
Opo.
Nalan ang lugar ito?
Hindi ko po alam. Ano ba kung
Ah, Santisimo. Ayan si Kuya, sama na rin natin habang naglilinis ng kanyang bisikleta. Ay, umaambon na, kaya paalis na kami.
Ano?
Tara.
Tara. Tatay, salamat po.
Thank you po.